Hello mga kadelbuk. <laughs> Dito tayo sa Rizal Park ng Baguio City at may inaantay tayo. Ito, may papakita ko. Ayan, mini garden. Uy, may volcano pa oh. May volcano.
Eh dito rin sumakay. Kaya ako.
Ayun oh, volcano. Parang ano, yung corals, yung stone na yan, parang corals. So syempre may tubig yan, pero empty ngayon. Sa ngayon is empty. Ayan. Ito ang situation ngayon, 5 o'clock ng hapon ng dito sa Baguio na kauulan lang. So medyo may ambon-ambon pang konti. Ayan yung paligid. So ito yung Rizal Park. Magmula doon papunta rito sa baba. Ayan, ang daming nakapila oh, kasi iyan ay papuntang Trinidad. Hindi lang Trinidad, basta doon sa mga barangays ng Trinidad. Ayun pala. <laughs> Ayan oh, mag-CR na kayo. So ayan, at napunta nga tayo rito dahil yung sasakyan ay nakapark doon sa taas at coding ngayon. Hindi tayo pwedeng pumunta doon sa sentro. So dito natin aantayin yung pinsan ko at kami ay may bibilhin. So yan, ito ang Rizal Park. Maliit lang na mahaba. So yung pinakang Rizal Monument ay ayan, yung nakikita nyong bato. Yan. So tatawid tayo. Tatawid tayo. Ayan. So tawid tayo hanggat wala pang mga sasakyan. So gusto kong pumunta sa may dito sa may monument.
Saan ang daan? Ayan pala, oh, yung monument ni Rizal. Ito pala ang daan. Papunta dito sa monument. Ayan oh. Jose Rizal. So gabi. Kala mo dayuhan dito eh. Ayun oh. Yan. Yan may garden siya. Ayan. So papunta sa baba. And then Burnham na yung baba. Burnham Park. Yan ang entrance dito. Banda. At maraming entrance naman ito. Itong Burnham. So yan, update lang tayo. Update, update ngayon hapon. Thursday pala ngayon. Thursday, September 26, 27? 27 or 26. <laughs> Ay, ewan ko. <laughs> Ewan ko kung anong <laughs> date. Parang 26. Kasi bukas 27, 28. Tama. Dahil ang Sunday is 29. So, ayan. Ayun oh, naka 4 minutes na pala tayo. So, magandang panahon. Malamig masyado. Dahil nga kauulan lang at hapon na. Ayan. So, hanggang doon. Yun ang nandoon ang Session Road, ang main town. Ayan. Ay, siyempre ito, nandito na tayo talaga sa proper. Proper, oh. <laughs> Yun yung Burnham Park, yung pinagbubutingan ay ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Ayun. <laughs> Ayun, oh. Ayan. Uy. So, ayan. Thank you, thank you. Update lang tayo at habang inaantay natin. May inaantay kasi tayo rito. So, bye-bye na. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye. Oh, may dala akong payong kasi nga baka umulan ulit eh. <laughs> Yay!